Good morning! Naku, nagmamadali ang mga manok. Alam nilang pakakainin na sila. Nasaan yung mga iba? Naglakwat siya na. Nasa labas na yung iba. Nag-aaway-away. Kinakawawa itong mga maliliit. Wala yung iba, oh. Andun sa malayo. Yun na, takbuhan na. Datingan na yung mga dekalb. Dekalb brown. Itong ano, mga malalaki na to, siga ah. Binigyan na nga ng pagkain eh. Oh, oh, oh. Aawayin pa yung mga maliliit. Hindi naman siya kumakain, nang-aaway lang. Itong batik na to. Naku po. Tutukaan na. Parang nagsasawa na yata sila lolo sa ganyang pagkain. Bigyan natin ng palay. Oh. Ayaw na, oh, huwag mong bigyan ng marami. Ang mag-uubos niyan yung ano, ibon. Mamaya nandito na naman sila, ang dadami nila. Sila mag-uubos dyan. Try mong i-rek ba? Palay. Parang hindi na sila masaya sa pagkain nila. Gusto na yata nila ng ano, saging. Oh, nasa labas yung iba, oh. Ang aga pa eh. Tumawid na ng bakod. Ang aga-aga. Oh, ito nagsasarili naman dyan. Hindi sila masaya sa kanilang pagkain. Pagpag yan! Kahapon nilutuan ko sila ng pagpag, nagsaing ako. Tapos inihalo ni Lolo sa darak o sa toyo. Sa Ilocano, toyo. Darak sa Tagalog. Hala, yung nandun sa labas. Oh, takbuhan. Lolo, buksan mo para makapasok sila. Ha? Yung tatlo doon, oh, sa labas.
Parang gusto pumasok oh. Oh, buksan mo lang yung, huliin mo na lang kaya, Lolo, tapos ihagis mo dito. Madiskarte yung ano na yan, yung mga maliliit. Gusto nila yung nagkakalkal dun sa labas sa mga damuhan. Sasawa na ba kayo sa pagpag? Sa sinaing na pagpag? Itong mga itim na to, inasawa na to. Nakastahan na. Kaya, pati itong isa ito, ito, itong nasa ibabaw ng kainan. Nakastahan na rin yan. Kaya mga ilang araw lang yan, sunod-sunod na silang mangingitlog. Doon na nga, oh, gumawa si Lolo ng paitlogan nila dyan. Maliit na ano, bahay nila na para magkaroon ng privacy. May paitlogan na dyan sa loob, naglagay si Lolo, siguro mga lima. Yung gusto mangitlog, pupunta na lang. Pupunta na lang dyan. Ay nako, nag-alisan na sila. Ayaw ng pagkain. Sabi nila hindi masarap. Ha? Yung ibon wala pang gana, hindi, hindi pa nila nadidiscover. Ah, nakahanda na. Nandiyan na nga yung mga ibon eh. Palipad-lipad na sila dyan. Marami sila niyan. Siguro mga aabot sila ng singkwenta. Maya ba yun, Lolo? Isang flock sila eh. Pag pumunta rito, sandali lang, ubos siya mga yan. Pagkain nila. Mm-hmm. Nangingitlog na yung isa. Mababa na yung ano niya eh. Sa may puwitan. Nagsasawa sila sa pagkain nila. Gusto siguro nila yung ano, giniling na na mga damo. Maggiling na tayo, Lolo, kasi meron naman tayong biniling ano. Anong tawag noon? Shredded? Shredded? Hindi. Anong tawag noon, Lolo? Yung binili ko? Yung blade. Ay, blade. I-assemble lang. Para mag-ano na tayo, mag-cut o mag-grind. Ang anong tawag doon? Ng mga malunggay, puno ng saging, mga ibang damo, para naman sila ay makakain ng iba. Malawak na nga yung kanilang kina, ano, kinalalagyan ngayon eh, dahil pina, ano, extend namin yung kanilang bakod doon, hanggang malayo na yun. Kaya yung iba lumalabas na, nakakarating na sa malayo. Pero pag hapon, bumabalik naman sila.
Oh, wala silang gana kumain. Ba't nandyan ka? Parang kahapon ka pa nandyan. Diyan ka ba mangingitlog?
Ayem ko bumangon ka, tatanga dempay egaya, mantalek takon sisya, tan sisya tinamnama.
Ha? Lumabas ka. Ay, Lolo, talaga nakakulong na ba to? Sinarado mo na yata. Hindi na siya marunong lumabas. Oh, mayroon naman siyang labasan dito. Yan.
Gayem ko adi ka maupay, didigra ay sumangbay, si kabunyat makauway, basta din bilin na yan musuway.
Siga ito, ha? Siga ka. Pag nakita mo yung mga manok dyan na ano, hinahabol mo, ha? Sinisira mo yung net, ha? Shh!
Mansuyu-suy nandagem, mangisimpa sinannemnem, siya lang ayos di danong, may maya.
Itong Bengala na to. Ang dami ng itlog nito eh. Pakalat-kalat.